Guys, ito palang dahil ano, yung Sagay, hindi bumabaha, Sagay City. Yun, galing yan doon. Mga kabahayan dyan, mga subdivision. Yan siya, oh. Tapos papunta yan doon sa maliit na stream. At saka papunta doon sa may Rosario sa Tanao River. Tapos mayroon pa ditong isa, oh. Tingnan niyo. Yan. Doon din yan galing. Yan. Tingnan mo, grabe ang gastos dito. Yan. May milyon yan dito ang gastos ng ganito. Kasi naano yan dito noon, na landslide. May video ako dito noon na landslide. Yan ang bahay, malapit na lang maano. Ayun. Yan, diretso-diretso yan doon sa kanal. Papuntang Hacienda Rosario at saka sa Tanao River. Pero malinis naman yata ang tubig na lumalabas, oh. Yan, dito lang yan sa may Marañon Street. Harap ng Mormons. At doon yan, papunta. Marañon Street yan dito.